Masarap na luto ng manok na hindi mo inakala. Lagyan lang natin itong ating pinaghiwa-hiwa na manok ng salt, pepper, tapos turmeric powder. Mix-mix natin ng mabuti at ibabad natin ng kaunti. Tapos iprito lang natin ito hanggang sa maluto na yung loob. Make sure lang one hundred sixty degrees Fahrenheit po ang inner temperature niyan at alisin na natin yan dyan. Dun sa same pan, igisa natin ang ating bawang sibuyas. Lagyan ng turmeric powder at ginger powder. Lagyan rin natin ng bell pepper kahit anong kulay, tubig. Depende yung dami ng tubig sa dami ng basmati rice na ilalagay nyo. Ayan. Lutuin lang natin around fifteen to twenty minutes ito. Ganito ng kalalabasan at halu-haluin natin. Lagyan natin ng salt and pepper. Isampaw na natin itong ating mga manok. At from time to time ay haluin natin. Gusto ko kasi dyan yung medyo natututong-tutong. Ayan, ready na itong ating chicken turmeric and rice. Enjoy!